What will prosperity reveal? Ito yung sinasabi nila na ano eh, pag yumaman ka, pag mapagbigay ka, mas magiging mapagbigay ka. Or if madamot ka, mas magiging madamot ka kasi mas marami kang ipagdadamot eh. Ito yung ibig sabihin nila na ano eh, sa lahat ng sitwasyon, kung ano yung gagawin sa'yo, lalabas yung tunay na ikaw eh. Pag marami kang problema, lalabas kung ano yung tunay na ikaw, kung masipag ka ba o tamad ka, kung responsable ka o hindi. Alam mo, ganun din sa ano eh, sa time of peace. Alam mo, kahit mapayapa, tas kung ano ka talaga, hahanap-hanapin mo yung pag-worry, yung pag-aalala. Alam mo, ganito sa buhay, dapat ang palakasin natin, wag yung pera, wag yung dami ng ari-arian, yung dami ng hawak mo, o yung dami ng kita mo. Kundi yung lakas ng character mo eh. Yung kung ano yung magiging taong, kung ano ka, bago mo pakitain yung pera. Dapat yung <laughs> alam mo yung tao na kung ano yung dapat na maging siya bago siya yumaman, nakahanda na yung loob niya. Kasi yung loob niya, ito na yun eh. Kapag ka yung isang tao kasi hindi handa yung loob niya, tapos yumaman siya. Di ba katulad sa mga lotto winners, alam ko 70%, 80% bumabalik din sa dati ng estado sa buhay eh. Ano, ganun din sa ano eh. Kaya ang kailangan mo, hindi yung dami ng wealth muna. Kasi alam mo yun, tulad ng sinabi ko, ihanda mo muna yung isip mo bago dumami yung pera mo, or ihanda mo muna yung character mo bago dumami yung responsibilidad mo. Ihanda mo yung character mo uli. Kasi 'di ba, hindi pwedeng gusto mo maging boss, tas yung character mo or yung work ethic mo or yung sipag mo, pang-empleyado lang. Or gusto mo maging mapagbigay, gusto mo maging mayaman, pero yung pag-iisip mo tungkol sa finances, pang mahirap lang. Etong gawin mo. Unahin mo muna yung values mo, characters mo, ethics mo, bago mo unahin yung mga bago kumita, bago yumaman, bago magkapera. Ayusin mo muna yung character mo, yung isip mo, yung mga gagawin mo muna sa buhay, yung confidence mo. Isa, parang applicable to sa lahat eh. Alam mo yung sa ano, kahit sa friendship, sa relationship, sa social natin, sa social networks natin, ayusin mo muna yung sarili mo, i-gain mo muna yung values mo, character mo, confidence mo. Ma-attract mo yung mga tao katulad mo eh. Na halimbawa, yung katulad mo na masisipag din, alam mo ikaw yung average nung 5 tao na kasama mo. So, kung may gusto kang makamit, ay i-ano mo yung character na yun. Yung character na gusto mong, yung gusto mong maging, yun yung mga lapitan mo. Pinaka-point ng video is, ihanda mo muna yung isip mo, ihanda mo muna yung ugali mo, character mo, mga values, virtues mo, bago mo pa makamit yung mga material things, finances, mga kaibigan na gusto mong maging katulad din. Ihanda mo muna yung isip mo, Tapos i-next in line mo na lang lagi yung material things. Ang una mong paghandaan. Kung yung isip mo na, alam mo yun, yung isip mo na kahit wala ka pa ron sa pupuntahan, gusto mong puntahan, yung isip mo nandun eh. Nauna na yung isip mo, meaning naka-prepare ka na makuha mo yung blessings na yun, finances na yun, kasi alam mo na kung paano eh. Hindi yung uunahin mo yung material things. Inuulit ko lang yun kasi yun yung pinaka-point eh. Hindi yung goal natin sa mundo, puro magpayaman lang or magpakasasa lang. Kung ano man yung goal natin, dapat second in line lang yun. Ang isipin natin kung paano ba maging mas magaling na tao para makuha yung bagay na yun. Kung paano mas maging mabuting tao, kung paano mas maging masipag na tao, responsableng tao. Unahin mo yung virtues mo. Unahin mo yung ugali mo. Unahin mo yung work ethic mo, yung sense of responsibility mo. Yun lang. Maraming salamat.